Gandang buhay mga kapatid, welcome back po muli sa ating channel. Uh, ngayong araw po ay eh, maghahanap tayo ng hinog na bunga ng guyabano. Uh, meron na rin sa taas. Para meron din po doon. Pamaunahan kasi tayo ng mga ibon. Medyo matigas pa po. Uh, konti pang hinog. Pero doon sa taas sigurado baka hinog na po yan. Ito mga kapatid. Mga ilang araw na lang po ay maihinog na ito. Ito mga kapatid. Bali dalawa po yung nakakuha natin. Ayan. Pahinugin na po lahat to. Wala nang malaki. Tingin pa tayo sa iba. Hindi pa po so, hindi pa pwedeng harvestin. Dito maliit pa sa may kabila. Naku. Patay na pala yung isang guyabano natin dito na matanda. Paano mga kapatid, hanggang dito lang po muna tayo. Sana nakatulong po ang video na to sa inyo. Gaya po ng lagi natin sinasabi, huwag po tayo mawalan ng pag-asa sa buhay. God bless us all po. Maraming salamat sa panonood. Paalam.
La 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 la. So high, so high, so high.